Takot at pangamba ang nanaig kay Mabel nang makalmot ng alagang aso ang kanyang pamangkin. Para makasiguradong hindi magkarabis ang kanyang pamangkin, agad niya itong dinala sa Lingayen District Hospital.
Naglalaro lang siya ng bola, tapos yung aso, nakipaglaro din hanggang na-scratch yung arm niya. Nagpabakuna siya para ano, iwas na rin sa rabies. Kahit na-scratch lang yung natamo niya.
Base sa datos ng Office of the Provincial Veterinarian o OPVET, tumaas ng 100% ang kaso ng rabies sa Pangasinan kumpara sa nakaraang taon.
Magmula po nung January hanggang June, tayo po ay nakapagtala na ng 9 na kaso po ng rabies dito po sa probinsya ng Pangasinan. So ito po ay more than 100% na mas mataas kumpara po nung 2023 na kung saan meron lamang po tayong apat na kaso po ng rabies. 100% fatal po itong rabies. So lahat po itong 9 na kaso po ng ating rabies ay namatay po.
Lima sa mga kasong naitala ay nakagat ng kanilang mga alagang aso't pusa. Kaya naman, puspusan pa ang OPVET sa bakunahan kontra rabies sa iba't ibang bayan sa probinsya.
Available po ito sa ating probinsya, Monday to Friday, 8 to 5, at ito ay nagki-cater kami ng mga walk-in clients natin na dala nila dito yung kanilang mga alagang aso at pusa para mabakunahan.
Sa datos na ibinahagi ng OPVET, nasa higit 146,000 na ang alagang hayop na nabakunahan ng anti-rabies mula Enero hanggang Hunyo ng 2024.
Meron po tayong serbisyong Ang Galing sa mga alagang hayop. Kung saan man kami naka-schedule na bayan o barangay, yun ay maglalabas sa aming FB page para malaman nyo, para maidala yung mga alagang hayop para mabakunahan. Pero meron din po tayong mga kapartner sa mga LGU, sa municipal government, tulad ng agriculture office, kung saan pwede lang puntahan naman para ma-avail o mabigyan ng bakuna o protection yung kanilang mga alagang aso at pusa.
Pinapayuhan ng Pangasinan Health Office at OPVET ang publiko na regular na ipabakuna ang mga alagang hayop para maiwasan ang nakakamatay na rabies.
Mas mura po ang pagpapabakuna ng ano po, ng anti-rabies para po sa mga aso po natin kumpara kapag tayo po ay nakakagat or nakagat ng mga nitong mga aso at pusa na ito dahil mahal po ang ano po, ang anti-rabies.
Para matiyak ang sapat na supply ng bakuna, nakapagtabi na ang pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico III ng 16 million pesos. Mayroon ding 1 million pesos na buffer fund na itinabi ang Provincial Health Office kung sakaling kulangin ang pondo sa pagbili ng bakuna. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.